Bakit nga ba walang thirteenth floor ang mga building? Mga kaibigan, nasubukan niyo na bang pumasok sa isang elevator at nakita niyong walang thirteenth floor na nakalagay sa may pindutan? Madalas pagkatapos ng number twelve, ang nilalagay nilang kasunod nito ay twelve A o twelve B o di kaya naman ay fourteenth floor na kaagad ang susunod. Technically, meron naman talagang thirteenth floor sa mga building na malalaki kung ito ay bibilangin natin ng normal, kaya lang mas pinipili na lang ng karamihan sa mga arkitekto na palitan ang pangalang thirteenth floor at huwag ilagay sa mga building. Ang mahiwagang tanong ay bakit nila ito ginagawa at bakit iniiwasan ang numerong to? Ayon sa aking pagsasaliksik, ito ay dahil sa paniniwalang ang number thirteen ay may dalang kamalasan. Ayon sa ilang historians, ay nagsimula raw ang paniniwalang to noong panahon pa ni Jesus kung saan noong isinagawa niya ang huling hapunan o ang The Last Supper kasama ng labing dalawa niyang disipulo ay sinasabing si Judas daw ang ikalabing tatlo dun sa hapag. At alam naman siguro nating lahat ang kwento patungkol kay Judas na nagawa niyang traidorin si Jesus at ipagpalit sa tatlumpung pirasong pilak. Hindi lang yan, dahil alam niyo bang noong ipinako sa krus si Jesus, ang araw na yon ay mismong Friday the thirteenth na isa rin sa mga naging dahilan kung bakit kinakatakutan at itinuturing na malas ang araw na to dahil ayon sa paniniwala ay lapitin daw ito ng aksidente at disgrasya, kaya naman mas pinipili na lang ng iba na manatili sa kani-kanilang mga bahay tuwing Friday the thirteenth. Isa pa mga kaibigan ay sa Norse mythology, partikular na sa Poetic Edda na malayong mas nauna kesa sa Biblia, ay meron ding kwento dito na halos kapareho nung kwento dun sa The Last Supper kung saan merong twelve gods ang nagsasalo-salo sa isang hapunan nang bigla na lang may dumating na isa pang god na nagwala at nanggulo sa kanila at ito ay si Loki. At kung bibilangin natin ay siya ang ikalabing tatlong god dun sa hapag. Dahil dito kasama na ang kwento nung The Last Supper ay naitanim na sa isip ng mga tao na malas din daw magkaroon ng thirteen na tao sa isang hapag. Hindi lang yan ang mga nangyaring kamalasan tuwing Friday the thirteenth dahil noong September thirteen, nineteen forty na araw din ng Biyernes ay labis na napinsala ang Buckingham Palace na tinitirahan ng royal family dahil sa mga airstrikes na ayaw nilang banggitin sa publiko ang dahilan.
Isa pa ay noong Friday rin ng September thirteen, nineteen ninety-six ay nasawi ang isa sa pinakasikat na rapper sa ating kasaysayan na si Tupac Shakur. Napakarami pang dahilan mga kaibigan kung bakit kinakatakutan ng marami ang numerong to na dahilan upang ito ay kanila na lang iwasan. Gaya ng sa mga buildings, ay maraming bagay dito sa ating mundo ang sinadya na lang huwag paabutin sa number thirteen, kagaya na lamang ng bilang ng buwan sa kalendaryo, bilang ng mga zodiac signs, bilang ng araw ng Kapaskuhan, at marami pang iba. Mga kaibigan, ang mga kwento at dahilan na aking binanggit ay isa lamang sa napakaraming rason kung bakit nabigyang simbolo ang number thirteen bilang isang malas na numero na di kalaunan ay kumalat sa iba't ibang panig ng mundo. Inuulit ko, ito ay isa lamang paniniwala na nakabase sa mga nangyari sa ating kasaysayan na pwede nating sabihing nagkataon lang o baka naman ito ay kabilang talaga sa mga hiwaga sa ating mundo. Ikaw kaibigan, nakakita ka na ba ng building na walang thirteenth floor at nasubukan mo na bang malasin sa araw ng Friday the thirteenth? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at magkakasama natin itong pag-usapan. At ano pa man mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.